Hello po. Pabili po.
Pabili po yung buong tindahan niyo po. Kayo po ba yung nagbigay sa kasama ko ng Fudgee Barr? Ang sweet niyo naman. Compute mo na ate lahat.
Muling hinangaan ng maraming fans ang mabuting gawa ng actress vlogger na si Ivana Alawi sa latest upload nito sa kanyang YouTube channel kahapon, February 6, 2024. Makikita sa kanyang vlog na maraming taong muli niyang nabigyan ng ngiti sa mga mukha dahil sa naging content niya, kung saan ay muli siyang namahagi ng mga essential needs at 1,000 pesos sa mga taong nangangailangan. Sa unang parte ng kanyang vlog ay gumawa sila ng eksena kung saan ay maghahanap sila ng isang sari-sari store at magpapanggap ang isa sa kanilang kasabwat na kunwari mangungutang o manghihingi ng paninda dahil nawala ang kanyang wallet at cellphone. Kung sino man ang hindi magdadalawang isip na pautangin o bigyan ng pagkain ng kanilang kasabwat, ay susugurin nila ang tindahan at bibilhin lahat ng paninda nito. Hindi naman nabigo ang grupo ni Ivana dahil kaagad nga silang nakahanap ng sari-sari store na mabuting pusong nagbigay ng dalawang Fudgee Barr sa kasabwat nila. Kaya naman kaagad na nila itong pinuntahan at inubos ang paninda nito simula sa mga delata, bigas, pagkain, ice cream, diaper at mga laruan. Ikinatuwa nga ni Ivana na halos kompleto ang sari-sari store dahil ipamimigay nga nila ito sa mga taong alam nilang nangangailangan. Matapos gabihin sa pagbibilang, hindi na natapos bilangin ng nagbabantay ang buong tindahan, kaya naman nag-estimate na lamang sila at umabot nga ito ng 120,000 pesos. Kinaumagahan ay kaagad ding ibinalot ng pamilya at team ni Ivana ang lahat ng napamili nila upang makapaglibot at maipamigay na sa mga tao ang mga ito. Maliban dito ay sinamahan niya nga rin ito ng 1,000 pesos para mas maging masaya umano ang mga pagbibigyan nila. Samantala, hindi nga nabigo si Ivana na maantig ang mga puso ng mga manonood at katulad ng dati ay magagandang komentong natanggap nito mula sa kanyang mga fans. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. I was crying. Grabe, napaka-worth it talagang suportahan at hangaan ng isang Ivana Alawi and her whole family. Sana maka-inspire to sa ibang may mga kakayahan din na mag-share ng blessings nila sa mga nangangailangan. God bless you more, Alawi family. I will always be a fan and a supporter. Ito yung vlogger legit wholesome na hindi mema content lang and for the views. Solid. Nanonood lang ako pero nung nagbibigay na siya sa mga nangangailangan, naiiyak na ako. Ang sarap sa feeling, kahit hindi ako yung nagbigay, pero ang sarap sa pakiramdam. More blessings, family Alawi. I love this family. Palagi nilang pinipiling tumulong at hindi sila nagsawang tumulong. Kaya super blessed nila.